So mga kababayan, nandito po tayo sa pantalan ng Balanacan kung saan ay stranded pa rin po ang ating mga kababayan o naantala ang kanilang biyahe matapos nga po na hindi maiangat yung angkla nitong MV Reina Divinagracia. Kaya almost mga 6:20 or 6:30 po sila nakatakda sanang umalis dito sa pantalan, pero nagkaroon nga po ng problema itong angkla ng barkong ito at hindi naiangat ano po, kaya hindi makaalis itong barko dito sa Balanacan Port. Kaya ngayon kinailangan ng gamitan nitong ekwipo na ito na nakasakay dito sa truck na nakikita niyo po ngayon para siyang tumulong ano po na iangat itong angkla ng barkong ito. So medyo marami-rami kita mga kababayan na nakikita natin sa taas ng barko na sa mga oras na ito ay naghihintay para nga po tuluyan ng maiangat ang angkla ano po nitong MV Reina Divinagracia ng Montenegro. So ito po yung challenge ngayon. At sa bahagi pong ito, nandito sana yung aming sasakyan na barko. Apparently hindi ko kami makaalis sapagkat siguro mga 9 pa po yung alis ng isang barko. Pero ito na po, tuloy-tuloy ho na inaayos ng ating mga crew ng barkong MV Reina Divinagracia ang angkla o tinataas ang angkla nito nang sa gayon ay makaalis na po. Kanina pa po nila ito inaasikaso, pero hanggang sa mga oras na ito ay hindi pa rin nga po maisaayos ano po. Kaya medyo natatagalan na po ang ating mga kababayan na nakasakay doon mismo sa barko at medyo naiinip na ho sila dahil almost 6:20, 6:30, 7:30, 8:30. So mag 9 na po at hanggang sa mga oras na ito nga po ay hindi pa rin ito naayos. So more than 3 hours na po ano na inaalis ano sa pagkakaangkla itong barko na ito, yung angkla ng barkong ito. Kaya ito po ang challenge ngayon at maraming mga kababayan kita nandun sa taas ano po at naghihintay na nga na makaalis itong barko.
Ali Kalabaw?